Ang kaibahan ng kasalukuyang daigdig kaysa sa bagong daigdig sa hinaharap na panahon. Ang ipinagpauna ng Cristong Panginoon na pahayag o hula niya noon sa kaniyang mga apostol. Ating unawain. Mateo 19 sa talatang 28. Sinabi sa kanila ni Jesus, “Tandaan ninyo, kapag naghahari na ang Anak ng Tao sa kanyang trono ng kaluwalhatian sa bagong daigdig, kayong sumunod sa akin ay uupo din sa 12 trono upang mamuno sa 12 lipi ng Israel.” Narito ang pagpapaunawa ni Jesus Elias Arkanghel Hesu-Kristo sa amin. Oo, sila na aking mga alagad ay uupo din sa 12 trono. At mangyayari yan doon sa bagong daigdig kung saan makikita nila ang Anak ng Tao na nakaupo sa kaniyang trono na nasa kanya ng kaluwalhatian. Kaya may kaibahan sa bagong daigdig sa magiging kalagayan ng Anak ng Tao kaysa dito sa kasalukuyang daigdig na aking babalikan. Oo, ang kaibahan dito sa kasalukuyang daigdig ay hindi na daratnan ng mga apostol sapagkat silang lahat ay pinagpahinga na ng aking Ama na ating Panginoong Diyos. Lucas 18 sa talatang 8. Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit sa pagbabalik ng Anak ng Tao sa daigdig na ito, may makikita pa kaya siyang mga taong sumasampalataya sa kanya? Oo, ako nga na Anak ng Tao ay babalik sa daigdig na ito. Subalit sa aking pagbabalik sa daigdig na ito, ay may katanungan ako sa katatapos lang ninyong nabasa sa aklat ng Lucas kung may makikita pa kaya siyang mga taong sumasampalataya sa kanya? Kaya nga sinabi ko sa Mateo 24 sa talatang 44, kaya nga kayo'y magsihanda naman, sapagkat paririto ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Kaya nga pinaghahanda ko kayo. Ang salitang paririto ang Anak ng Tao ay nangangahulugan dito sa kasalukuyang pangdaigdig ang tinutukoy ko, ang pagparito ng Anak ng Tao. Kailan? Sa oras na hindi ninyo iniisip. Ano ba ang iniisip ninyong lahat sa aking pagbabalik? Lahat kayo pare-pareho ng iniisip na ako ay magbabalik sa araw ng paghuhukom pa. Oo, pare-pareho ang sinasabi ninyong lahat. Ang second coming ko ay sa araw ng Judgment Day pa. Ngayon ay tuwiran ko kayong itutuwid na mali kayong lahat. Maling-mali na pare-parehong mali ang iniisip ninyong lahat. Unawain ninyo, sapagkat paririto ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Malinaw na ako ay nakabalik na sa oras na hindi ninyo iniisip. Tama, mga minamahal ko, naririto na ako, nangungusap na sa inyo, nakabalik na ako na hindi ninyo namalayan.